Ito po ay totoo. Sinabi ko na rin po ito dati na wala naman talagang monopoliya sa pagmamahal sa ating bayan. Hindi kayo. Kuno kasi yung mga Duterte, sila ang totoong nagmamahal sa ating bansa. Nako, hindi dapat sinasabi yung ganon. Ipamumukha niyo sa mga kababayan natin na sila lang. Ulitin natin na tama etong tinuran ni Congressman Barbers. Walang monopoliya ng pagmamahal sa ating bansa. Yan po kasi ang statement na si Cardema, yung isang bagitong kongresista na nagre-represent ng Duterte Youth Party List. Kasi ang sabi niya, ang mga Duterte daw ang totoong nagmamahal sa ating bansa. Totoong may pagmamahal dahil sila daw ay may magandang adhikain. <laughs> Lumalaban daw sila sa mga terorista, mga kidnappers, mga criminals, mga rapist. O di sana si Quiboloy ay kalaban ngayon ng mga Duterte. Pero hindi, si Quiboloy po ay kakampi ng mga Duterte. Dito po napahiya itong representante nga ng Duterte Youth Party List na ito. At totoo, ulitin natin na walang monopoly on love for the country. The same way, kasi dito po sa amin, nung tayo po ay nag-file ng candidacy, yan, malapit na. Siyempre, marami dyan ang nagsasabi na sila ay may karapatan din daw na tumakbo. Totoo, may karapatan talaga tayong lahat. So sana nag-file na rin yung mga taong ganun ang sinasabi. Sila daw ay handang maglingkod sa aming bayan. Sila daw ay totoong nagmamahal sa aming bayan. Ayan. Ayan yung sinasabi ko. Hindi sapat yung mga linyang yon. Kasi ang kakayahan ng isang tao, nakikita yan ng mga constituents. Ano ang kayang gawin ng isang ito? Expected yan. Mahabang proseso yan. Hindi sapat yung sasabihin mo na gusto kong maglingkod. Hindi sapat yung sasabihin mo na mahal ko ang bayan natin. Dahil ulit-ulitin natin, walang monopoly on love for country, on love for your bayan halimbawa, kung saang lugar ka man galing. Wala pong monopoliya dyan. Ibig sabihin, hindi yan sinasabi. Hindi yan isang magandang kwalifikasyon. Okay? Pero totoo na lahat tayo may innate na pagmamahal sa ating bansa. Innate yun, ha? Sabi ko nga, madalas kong sabihin ito, sabihin niyo na, akusahan niyo na ako kung ano-ano. Pero yung pagiging Filipino, parang pag yun ang tinanggal sa akin, masaklap yun, masakit yun. Kaya huwag niyo subukan na tanggalan ang isang tao ng kung ano siya bilang Filipino, bilang isang kung saang probinsya man siya galing. Ganun po ang sistema ng buhay.
Wala pong monopoliya sa pagmamahal sa ating bansa. Diyan po tuluyang napahiya nga itong si Cardema. Pero gusto ko lang i-share ito dahil gustong gusto ko yung sinabi talaga na ito ang si Ace Barbers na lahat sila ay nagsisilbi sa bayan. Walang pwedeng sinuhin na ito lang ang mga nagmamahal sa ating bansa. Eh hindi naman nakikita. Kasi ang mga diehard, ang sistema ng mga yan, yung mga taong totoong nagmamahal talaga sa ating bansa, diyan sila galit na galit eh. Tapos ipagsisiksikan yung kanilang mga idolo na sina Digong, ang totoo daw na nagmamahal sa ating bansa. Yan. Yan ang problema nyo. Hindi nyo inaalam. Hindi nyo alam etong salitang ito na walang monopoliya sa pagmamahal sa ating bayan. Good luck.